Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. Ekonomiya ng Pilipinas lumago noong nakaraang taon ngunit hindi naabot ang target ng pamahalaan. P C G pinadala ang B R P Teresa Magbanua upang magbantay laban sa mga Chinese vessel na umaaligid sa W P S. Pagkwestiyon sa twenty twenty-five budget, parte ng planong destabilisasyon ayon kay P B B M.
P N P nais linawin sa Comelec ang implementasyon ng Oplan Katok para sa twenty twenty-five elections. At nasa five thousand seven hundred na kaso ng influenza-like illnesses na itala ng D O H.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Biyernes, Lightmates Friday na!
Friday! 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 Friday na!
Isang malamig na Biyernes po sa ating lahat. At syempre, ako po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para po sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Posibleng umabot pa ng hanggang dulo ng Pebrero ang nararamdamang lamig ng panahon sa bansa. Dulot po ng Northeast Monsoon o amihan ayon sa PAGASA. Ayon kay weather specialist Dan Villamil, unti-unti umanong bababa ang temperatura kada araw hanggang bago mag-umpisa ang Marso. Malaking epekto sa malamig na panahon ang umano'y high pressure mula Siberia na nagpapalakas sa hangin mula sa hilagang silangan na nagpapalamig lalo sa bandang hilagang Luzon. Habang posibleng lumakas ang shear line na nagpapaulan sa silangang bahagi ng Luzon habang mahinang ulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa ngayon, wala pang natatanaw na low pressure area ang PAGASA malapit sa bansa, ngunit posibleng may mamuo sa susunod na mga linggo.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lumago ang ekonomiya ng Pilipinas noong twenty twenty-four ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A. Sa tala po ng P S A, umakyat sa five point six percent ang gross domestic product o G T B o G D P growth rate sa bansa noong nakaraang taon, mas mataas kumpara sa five point five percent noong twenty twenty-three. Sinabi ni National Statistician Usec Dennis Mapa na malaki ang naiambag sa paglago ng ekonomiya ang mga industriya ng wholesale at retail trade, industriya ng motorsiklo, insurance activities at industriya ng infrastruktura. Sa kabila nito, kapos pa rin ito sa target ng pamahalaan na six percent hanggang six point five percent na G D P growth rate sa twenty twenty-four. Malaking dahilan nito ang mga sunod-sunod na bagyo na tumama sa Pilipinas at mga tensyon sa ibang bansa.
West Philippine Sea.
Ipinadala na ng Philippine Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua upang palitan ang B R P Cabra sa pagbabantay laban sa mga Chinese vessel na umaaligid sa West Philippine Sea. Ayon kay P C G spokesperson for W P S Commodore Jay. Tarriela, may dadalhin din umanong bangkay ang B R P Cabra matapos mamatay ang isang mangingisda sa Silangguin Island, Zambales. Sa ngayon, sinabi ni Tarriela na nasa apat na Chinese vessel ang kanilang namataang umaaligid sa W P S, lalo na sa bandang Zambales. Dagdag pa nito, natagalan sila sa pagdala ng bangkay na taga-Subic matapos silang harangin ng isang barko ng China Coast Guard noong Lunes. Sa ngayon, nangako ang P C G na patuloy silang magbabantay sa W P S laban sa mga Chinese vessel na nanghihimasok sa katubigang sakop ng Pilipinas.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Iniuugnay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang pagkwestiyon sa pinirmahang twenty twenty-five national budget sa aniyay planong destabilisasyon sa kanyang administrasyon. Ito ay kasunod ng paghahain ng petisyon ng ilang mambabatas at kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ideklara ang twenty twenty-five budget na unconstitutional. Dagdag niya, handa siyang ipatigil ang operasyon ng gobyerno kung hindi pabor sa administrasyon ang magiging desisyon ng Korte Suprema. Ngunit naniniwala si Pangulong Marcos na malaki ang posibilidad na pumabor ito sa kanila dahil muli nitong iginiit na walang blangko sa pinirmahan niyang budget. Sa kaugnay na balita, mariing itinanggi ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez ang mga paratang na hinahamon nila ang twenty twenty-five budget para ibalik ang tinapyas na pondo ng Office of the Vice President. Ito'y kasabay ng paghahain nila ng petisyon sa Korte Suprema kasama si Davao City Representative Isidro Ungab para kwestiyonin ang ilang probisyon na kanilang sinasabing labag sa konstitusyon. Ayon pa kay Rodriguez, maghahain pa sila ng karagdagang kaso laban sa mga responsable sa umano'y paglalagay na maling halaga at blankong line item sa Bicameral Conference Committee Report na siyang basihan ng General Appropriations Act. Pahayag pa ni Rodriguez, nagsisinungaling ang ilang mga mambabata sa nagsasabing typo lang ang mga blankong items lalo't hindi pa napapanagot ang mga naglagay ng halaga sa blankong items. Samantala, naniniwala ang mga mambabatas na malaki ang posibilidad na ma-impeach si Vice President Sara Duterte dahil malapit na umano ang eleksyon. Alamin natin ang kabuang detalye hinggil dyan kay Giselle Simone. Giselle.
Committee Vice Chair at Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong na tila isang hamon sa Senado at mahihirapang makakuha ng hatol na impeachment si Vice President Sara Duterte, lalo na't papalapit na ang kampanya para sa halalan sa Mayo. Ayon kay Adiong, hindi lang ito basta issue ng impeachment kundi conviction, lalo na't usapin ito ng maling paggamit ng confidential funds. Pero inaasahan niya kasing magiging abala na ang marami. Sa ngayon, nakaabang pa rin ng tatlong, nakaabang pa rin ng tatlong impeachment complaints laban kay Duterte sa tanggapan ng House Secretary General simula pa noong Disyembre. Pero ayon naman kay House Secretary General General Reginald Velasco, na verifika na ang mga inihaing reklamo pero may mga kongresistang humiling ng karagdagang oras para aralin ang posibleng paghahain ng ikaapat na impeachment complaint. Habang iginiit naman ni One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez na kapag na-refer na sa Committee on Justice ang mga isinampang reklamo, agad-agad nilang gagampanan ang konstitusyonal na tungkulin. Giselle Simon, NewsLight.
Salamat sa detalye ng balita, Giselle.
Newslight.
Samantala, ikinatuwa ng Malacanang ang positibong grado na naluha ng o nakuha ng Administrasyong Marcos Junior na inilabas ng Social Weather Station sa S W S. Ayon sa survey noong nakaraang Disyembre, fifty-nine percent ng adult Filipinos ang satisfied sa performance ng kasalukuyang administrasyon, habang twenty-three percent ang mga nagsabi na hindi sila satisfied. seventeen percent naman ang undecided pa. Sa isang panayam, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na masaya ang palasyo sa natatanggap na suporta sa mga Pilipino sa kabila ng magkasunod na hamong kinakaharap ng bansa kaugnay sa mga kalamidad, kalusugan at edukasyon. Sa kabuuan, nakatanggap ang administrasyon ng very good satisfaction rating.
Newslight.
Mismong sa Senate President Chiz Escudero na ang nagsabing nakikipag-ugnayan sila sa Kamara upang makapagpasa ng batas na magtatakda sa dagdag two hundred pesos sa arawang sahod ng mga manggagawa sa bansa. Alamin ang kabuuang detalye ng balita kay Miko Agustin. Miko!
Ani bukas si Senate President Chiz Escudero na makapagpasa ang Senado ng batas nakahawig sa Kamara na dagdag dalawang daang pisong taas sahod sa mga manggagawa. Ito ay matapos aprubahan sa House Committee on Labor and Employment ang two hundred pesos across the board na dagdag sahod. Matatandaan mas mataas ito sa naunang ipinasa ng Senado na isandaang pisong sahod noong March twenty twenty-four. Ayon kay Escudero, makikipag-ugnayan sila sa Kamara upang madali nito at posibleng maipasa sa Kongreso bago matapos ang sesyon sa Pebrero para bigyan daan ang kampanya para sa halalan. Kung masusunod ang naturang plano, posible rin umanong mapirma nito ng Pangulo bago matapos ang nineteenth Congress sa Hunyo. Nico Agustin, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Nangangailangan ng dagdag na dalawa't kalahating bilyong piso ang Commission on Elections sa COMELEC kung mahihiwalay ang B A R M o Bangsamoro Parliamentary Election sa halalan sa Mayo. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang hiwalay na halalan ng B A R M ay maituturing na special elections na nangangailangan ng ibang gamit, balota at mga guro. Matatanda ang sinertipika bilang urgent ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang panukalang ipagpaliban ng Bangsamoro elections. Sa bersyon ng panukala sa Senado, isasagawa ang naturang halalan sa October thirteen, samantalang sa Mayo na ng susunod na taon ito isasagawa sa bersyon naman ng panukala sa Kamara.
Newslight.
Magkakaroon ng pulong ang P N P at COMELEC upang talakayin ang lawak at limitasyon ng Oplan Katok. Sa ilalim ng programang ito, binibisita ng pulisya ang mga bahay ng gun owners na may expired na lisensya upang hikayatin silang mag-renew o isuko ang kanilang hindi rehistradong barila. Nauna nang sinabi ni COMELEC Chairman George Gar- Erwin Garcia na dapat ihinto ng P N P ang Oplan Katok sa panahon ng eleksyon dahil maaari itong magamit sa pananakot. Ngunit iginiit ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil na bahagi ito ng regular na tungkulin ng pulisya upang maiwasan ang karahasan. Tiniyak naman ng P N P na hindi nila layong takutin ang sinuman at na ipagpapatuloy nila ang programa alinsunod sa kanilang mandato.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Nakalulungkot pong balita, pumanaw na si Albay First District Representative at Liberal Party President Edsel Lagman sa edad na ochenta y dos. Kinumpirma ng kanyang pamilya ang kanyang pagkamatay nitong hapon o kahapon dahil sa cardiac arrest. Nagluluksa naman ang Partido Liberal sa pagpanaw ni Lagman na kinilala bilang matalas, masipag at matapang na lingkod bayan ng Pilipinas. Si Lagman ay nakailang beses na nagsilbi bilang kinatawan ng Albay First District. Sa panahon niya sa Kongreso, ipinagpaliban niya ang reproductive health law at mga karapatang pantao. At hanggang sa kanyang pagkamatay ay tumatayo siya bilang isa sa pinakaprominenteng personalidad ng oposisyon.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Sa ibang tampok na ulat naman po tayo sa oras sa alas otso kuwarenta y tres ng umaga. Nasagip ng mga otoridad ang dalawang Pilipinang biktima ng human trafficking sa N A I A Terminal three nitong linggo. Ayon kay Bureau of Immigration o B I I Probes Chief Mary Jane Hizon, ang mga biktima na nagkunwaring turista ay hindi pinayagang lumipad patungong Malaysia noong January twenty-seven. Inamin ng dalawa na sila ay nirecruit ng isang babaeng kilala lamang bilang madam upang magtrabaho bilang hotel cleaners habang nag-a-apply ng work visa.
Isinangguni na sila sa Interagency Council Against Trafficking para sa pagsasampa ng kaso laban sa recruiter. Nagbabala naman ang B I sa mga nais magtrabaho abroad na mag-ingat sa ganitong modus upang maiwasan na mapahamak sa ibang bansa.
Newslight.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga Chinese national na inaresto sa bansa dahil umano sa espionage o pang-eespiya. Lima pang Chinese ang inaresto ng mga otoridad at pinaharap sa media ng National Bureau of Investigation, Department of Justice at B A R M o Armed Forces of the Philippines. Naaresto ang mga Chinese sa Palawan, N A I A at Dumaguete City sa Negros Occidental noon pang January twenty-four at twenty-five. Isa sa kanila ay nahuling nire-record ng Philippine Coast Guard at mga vessels nito sa Puerto Princesa City sa Palawan. Sa kabuuan ay anim na ang sasampahan ng reklamong espionage ng mga otoridad.
Balitang pangkalusugan.
Lightmates, umabot na sa dalawamput isang Pilipino ang namatay sa kasalukuyan ngayong taon dahil sa dengue ayon sa Department of Health. Bumaba po ito ng fifty percent mula sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa tala ng ahensya, mayroong halos labing isang libong kaso ng dengue sa bansa mula January one hanggang eighteen ngayong taon. Bahagyang bumaba ng eight percent sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Samantala, bumaba rin ng fifty-four percent ang bilang ng mga Pilipinong nagkakaroon ng mga malatrangkasong sakit sa bansa. Nakapagtala ang D O H ang halos anim na libong kaso ng mga malatrangkasong sakit mula po January one ngayong taon. Sinisisi ng D O H ang malamig na panahon sa paglaganap ng ganitong klase ng mga sakit sa bansa. Samantala, Lightmate, sa kapagtala naman ng Department of Health ng nasa five thousand seven hundred na kaso ng flu-like illnesses sa unang buwan ng twenty twenty-five. Pero mas mababa ito ng fifty-four percent kumpara noong Enero ng twenty twenty-four. Isa ang naitalang nasawi dahil dito kumpara sa twenty-six noong nakaraang taon. Nagpaalala naman po ang D O H lalo na sa mga senior citizens na magpabakuna ng flu vaccine.
Balitang Abroad.
Para po sa ating mga balita sa ibayong dagat, dumating na sa Guatemala ang panibagong grupo ng mga deportee mula sa Amerika. Ayon sa Guatemalan Migration Institute, one hundred eighty-seven nationals ang pinauwi sakay ng dalawang magkahiwalay na flight. Kabilang sa mga na-deport ang labing-anim na menor de edad na walang kasamang magulang, apatnapu't pitong kababaihan at isang daan at dalawamput apat na kalalakihan. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon ng mga na-deport upang matulungan silang makabalik sa kanilang mga pamilya.
Newslight.
Sa balita pa rin po tayo, sa ibang bansa, nagsalpukan ng isang American Airlines Regional Passenger Jet at isang U S Army Black Hawk helicopter malapit sa Reagan Washington National Airport Miyerkules ng gabi sa Estados Unidos. Sa lakas ng pagbangga, pinangangambahan ng mga otoridad ng Amerika na patay ang lahat ng mga pasahero ng eroplano matapos bumagsak ang mga debris sa Potomac River sa Washington. Ayon sa mga opisyal, may lula na animnapu't apat na taong ang eroplano. Anim na po rito ay mga pasahero, habang tatlong sundalo naman ang sakay ng helicopter na nasa training flight nang mangyari ang insidente. Sinabi naman ng Philippine Embassy sa Washington D C na wala pa silang natatanggap na impormasyon kung may mga Pilipino na nakasama sa insidente.
Sports Light.
At para po sa ating spotlight sa Sports Lightmates, wagi si Ernest John Obiena sa ikalawang pwesto sa International Jump Meeting Cottbus sa Germany kahapon. Ba, congratulations sa E J. Tinalo ni Obiena ang five point six five meters upang pumangalawa sa likod ni world number two Sam Kendricks ng Estados Unidos. Ito rin ang muling pagbabalik ng world number four na Pinoy pole vaulter matapos ang halos kalahating taon na pagpapahinga dulot ng injury. Nangako pa si Obiena na ito na ang simula sa pagbabalik nito sa tutok na pole vaulting at paghahanda para sa mga malalaking events ngayong taon.
Good news, good vibes.
Nako, eh good news na agad yung pagkapanalo ni E J sa kanyang uh, laban sa Germany kahapon. Ito eh panibagong good news tayo, Lightmates, ngayong Friday morning. Full of energy at enthusiasm. Yan ang ipinakita ng isang pre-service teacher habang siya ay nagtuturo ng lesson o lessons in her own creative way. Panoorin natin kung paano ba magturo si teacher sa video na ito.
Mean, median, mode. Amazing!
Energetic na energetic si teacher. Hindi ko lang alam kung ano yung tinuturo niya. <laughs> Yan nga ang nakakaaliw na pagtuturo ni Teacher Honey Faith ng math lessons. Ah, math lessons pala. Kaya pala hindi ko alam. <laughs> Mean, median, at mode sa kanyang mga estudyante. Biro ng isang netizen, wrong course si teacher dahil hindi major in math, ngunit major in music. Dapat ang kinuha niyang course. Sabi naman ng isa pang netizen, hindi talaga boring ang klase kung may practice, practice teachers na gaya ni Teacher Honey.
Alam mo yung mga practice teachers po, sila yung nagpapasaya kahit papaano noong mga estudyante at saka noong mga paaralan. Kasi sila yung may mga fresh minds. O hindi naman kaya yung mga willing na willing na magbigay ng kanilang lakas, ng kanilang kaalaman para magturo sa mga bata dahil bago pa lamang sila, hindi pa sila mga pagod. <laughs> Kaya salamat ha, Teacher Faith. Napakaganda din ng iyong pangalan. And sana mas marami pang kabataan ang iyong matulungan. Ngayon alam ko na kung anong gagawin ko kapag kakakabisaduhin ko yung mga math problems. Math problems! Samantala, good morning naman po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Good morning po, Ma'am Nita Casaw. Hello, hello din po, Ma'am Joanne Mendoza. Good morning din po kay Ma'am Sylvia Reyes. Blessed morning din po sa inyo. Siyempre kay Ma'am Sylvia Handa. Blessed day po, Ma'am Annie and Sir Ace. Ako mukhang miss na miss nyo na si Sir Ace. Eh, sa, uh, sa Lunes po, makakasama na natin siya. Good morning din po, Ma'am Joanne Mendoza, kay Sir Tim Bundeso, and syempre, sa aking mama na nanonood dyan mula sa Quezon, Mama Nelia. Hello, hello sa inyo ni Noah Gideon, maging Ate Irish and Kuya Mac. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Pero binabati ko rin ha, ang aking partner na si Ace Cruz. Kung nasa ang coverage ka man ngayon, partner, eh mag-ingat ka. <laughs> And hello, hello din sa iyong pamilya dyan, kila Mama Mona, kila Pastor Abe, kila Lola and Ate. Good morning po sa inyong lahat. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight ngayong Friday morning. At para po sa ating talata of the day, isa pong paalala na matatagpuan po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo labing siyete, versikulo siyete. Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh. Pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas, Doc. Pasok! Dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light T V, God's Channel of Blessings. At Lightmates, i-follow rin po kami sa social media pages natin na facebook dot com slash newslight T V, youtube dot com slash at light T V radio, tiktok dot com slash at light T V radio. At muli po, kami ay nagpapaalala na mag-ingat po kayong lahat ha ngayong weekend. At tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako inyong lightmate, sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight.